Ano nga ba ang itsura ni Hesus? Sumagi na din ba sa isip mo ang tunay na itsura ni Hesukristo? Kasi sa ating mga Kristiyano, ang mga nakita nating imahe ni Kristo ay ito, ito, ito. May pinost kasi ako na picture ng isang lalaki na base para sa akin ay kamukha ni Hesus. At may mga nagtanong nga sa akin dahil sa post ko na picture at sabi ko sa caption ay kamukha siya ni Hesus. Ang tanong, nakasisiguro ba akong kamukha siya ni Hesus? Nakita ko na daw ba si Hesus? Malamang hindi pa. At kahit sa panaginip ay hindi pa rin. Pero bakit ko nga ba nasabi ang picture ay kamukha ni Hesus? Okay, magbigay din tayo ng isang imahe na hindi pa din nakikita. Tulad ng utak ko. Oo, malamang siguro sa atin lahat ay hindi mo pa nakikita ang utak mo, tama? Pero naniniwala kang meron ka nito. At ang itsura nito ay base sa imaheng nakita mo sa mga libro, sa T V, o sa computer. Hindi nga ba? Ngayon, ang konklusyon ko sa tanong nila Kuya ay, hindi porket hindi mo pa nakikita ng personal ang isang tao o bagay, ay hindi mo alam ang description nito. At ito ang pinaniniwalaan mong imahe nito. Hindi basehan na kapag hindi mo pa nakita ay pwede mong sabihin hindi ito existing or hindi mo alam ang itsura nito. Nakabase ang description natin sa kung ano ang mga nakalatag na impormasyon sa mga libro or T V or kahit na anong mga bagay na magbibigay sa atin ng idea tulad ng simbahan na may mga imahe ni Hesus, at kung ang nakita mo, yun ang paniniwalaan mo. So, hindi ko pa nakita si Hesus. Pero sapat na ang mga imahe sa simbahan na depiksyon o description niya para paniwalaan kong existing or ganun nga ang itsura niya.